Hello everyone! Guys, samahan niyo ako, kakain tayo ngayon. Yung ating, ano, lunch na yata ito. Hindi ko na alam ang oras, <laughs> mga mi. Hindi ko na alam ang oras. Ayan, nakabili ako ng isda for today's video na. Ayan, sariwang-sariwa yan. Tapos pinaksiw ko. And, ayan guys, wait lang ha, bago tayo kumain. Nakabili rin ako ng gulay na fifteen pesos dito sa probinsya. Nakakaloka. fifteen pesos guys. Ang bili ko nito sa Maynila pag nabili kami ng lutong ulam, forty pesos ito. forty pesos ito sa Maynila mga mi. Tapos hindi ko pa alam kung ganito kasarap. Ay, Diyos ko. Kaya iba-iba talaga yung buhay dito sa Maynila mga mi. Nakakaloka. Teka, wala pala akong lagayan. So, i-plastic na lang natin <laughs> to. Ganito ang buhay mag-isa dito sa, ano, sa probinsya. Ganito ang buhay ko. Single life ang peg neto natin ngayon. Pero at least matahimik yung ating kapaligiran. Nakakapag-focus tayo kung ano gusto natin gawin. Ayan, o. Diba? Huwag na tayong umarte. Lagyan na natin dito. Hmm, Diyos ko, dito talaga ako na-amaze mga mi. Kasi nga fifteen pesos lang yung gulay dito, diba? Tapos luto na, hindi ka na magpapakahirap pa. Eh dahil nga meron akong isda, syempre kailangan merong gulay. Syempre mura lang yung kanyang gulay. Nakabili pa ako ng pang-dessert natin, pang merienda natin mamaya. Ayan, meron pang puto. Yung puto naman mga mi, ayan, five pesos. five pesos siya. Tapos, ano to? Yung bigas na puto. Ayan, so mamaya natin yung kakainin kasi nga merienda natin yan. So, ayan, kakain na tayo ng ating tanghalian. Ayan, tapos yung ating paksiw, mga mi. Ayan, tara na. Tirahin na natin to. Mm. Sarap to. Yung kagabi kasi ulam ko, di ba, ano, parang ginataan siyang ano, kalabasa. So, try ko naman yung gisado. Ito yung ating paksiw. Mm. Ito talaga yung gusto ko dito sa probinsya kasi alam niyo ba, sariwang-sariwa yung isda dito. Sabihin na natin parehas lang yung presyo doon sa Maynila, pero dito kasi gumagalaw pa yung isda. At talagang fresh from the mga pambot yun na ang isda. Talagang hindi na magdadaan pa sa mga ano, yung mga box, yung mga styrofoam na naka-yellow. Talagang direkta mo na talaga makakain to. Fresh na fresh, galing talaga sa dagat na ano, yung kakahuli lang talaga ng isda. Tapos, may mga magbebenta dito. Hindi ako bumibili dun sa palengke. Meron kasi mga naglalako yung kakagaling lang sa mga pambot. Mm. Mm. Sarap.
Ang mga kapitbahay ko na nagtaka bakit umalis ako at bumalik ako ulit sa probinsya. Guys, ito yung pinaka gusto kong balikan dito. Yung sariwa yung makakain mo, sariwang hangin malalanghap mo. Diba? Hindi ko to pagpapalit sa buhay sa Maynila. Na palagi nagmamadali. <coughs> Polluted na masyado, pati yung mga lugar natin <laughs> masyadong polluted na maraming marites. <laughs> Dito talaga, dito talaga mga mi. So, ano, sobrang peaceful. Alas sais pa lang tahimik na yung kapaligid. Kahit nga ngayon, anong oras ngayon? Alas dose? O may naririnig ba kayong ingay sa background ko? Wala. Wala kayong maiing-, maririnig na ingay. Sabagay, nasa bun-, nasa bundok kasi ako eh. Pero guys, kahit nasa bundok ako, may internet kami. <laughs> Kaya mabubuhay ako dito. Kahit mag-isa lang ako dito, basta may internet. Buhay na buhay na ako, mga mi. Kaya dati hindi ako pupunta dito kasi walang internet dito. Yung mga kailangan mo pang ano, kailangan mo pang umakyat sa bukid para makasagap ka ng internet or yung signal ng internet. Kahit sa pagtawag, di ka makatawag pag dito ka lang sa bahay. Ito. <coughs> Mula pa naman noon, ito na talaga yung pwesto namin dito eh. Hindi talaga kami nakokontak, hindi kami matatawagan, hindi kami makakatawag. Lalo na yung internet. Tsaka yung internet dito wala pa. Eh ngayon, marami na mga internet provider dito sa lugar namin. Kaya nag-decide ako magstay muna ako dito mga mi. Ito na yung chance ko na makapamuhay ng tahimik at malayo sa magulong mundo ng Maynila. Hmm, maubos ko na, dinadala ko na sa daldal, di ba? Hmm. Dami kong daldal. Problema nga lang dito kasi mananaba ako dito. Hmm. Simpleng buhay lang. Diba? Yung pinangarap kong buhay, simpleng buhay lang. Hindi ko ito pagpapalit sa kayamanan ng pera dahil sa Maynila doon tayo nabubuhay. <coughs> Excuse me po. <laughs> Kahit nasaan tayong lugar, God will always provide. Mabubuhay tayo. Kaya tara na sa bundok. <laughs> Dati gustong-gusto kong makarating ng Maynila. Siyempre, taga rito kami, maliit pa kami. Dito kami nanggaling. Dito ako pinanganak sa lugar namin na to. Siyempre, pinangarap natin pumunta ng Maynila. Pero nung makarating pala ng Maynila, hindi pala, hindi pala, tawag doon, hindi pala masarap ang buhay sa Maynila. Mas masarap talaga sa probinsya. Mm. Ayan guys, matatapos na tayo. Mm-hmm. Sarap. Sarap guys, sarap. Nako. Ang aking pusa naghihintay na ng pagkain. Kasama akong pusa dito eh. Wait lang, Miming. Ay ko.
Mm. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tapos na tayo. Bye-bye, everyone.